Asa na sila?
Hi ka-Earthlings!
May bayad?
Peace be upon you!
I'm coming in.
At tayo ay magbabalik para sa isa namang vlog na gagawin natin.
Ay? May bayad?
Ngayon po ay gagala tayo at pupuntahan po naman natin ang Cave of the Seven Sleepers dito sa Amman, Jordan.
May bayad ba yan? Philippines. Tara. Dito tayo. Ay,
Video ka?
Medyo may katagalan pong nai-upload itong video na ito.
guys, kami ay bago pumasok, kailangan namin mag-wear ng hijab.
Gawa ng busy po tayo at hindi natin makonsentrate.
Hijab ba to?
Gawa ng marami tayong iniisip.
Yeah, we call it hijab abaya. Ay, hijab pala yung <laughs>
So, panoorin po kami sa naganap na pagbisita dito sa Cave of the Seven Sleepers.
Ah, also, ah, for the head?
So, may, may apat po akong nakasama, including na yung driver.
What?
So, yan po si Alexi, at saka yung si Nancy, at saka si Ryan na mag-asawa po sila.
Same like that?
So, ayan, nakapasok na po kami, pero bago po kami pumasok sa looban ay kaming mga babae, kailangan po at dapat po kaming magsuot ng abaya, kailangan para sa pagrespeto at sa tradisyon ng mga Muslim.
So, yung aming mag-wear ng saan ito? Okay, excited na.
So, kailangan naming mag-abaya. So, ayan, magsusuot pa tayo bago tayo pumasok sa looban.
Long. For eh. Kailan na nagsuot nito? Ay, sorry naman.
Walang laba.
Yes po.
Walang, walang laba-laba yan.
Oo.
Isang taon na yan.
Oo.
Taon, taon, isang taon ba? More than two years.
Pasensya na po kung puro kamay yung mga nakikita nyo kasi <laughs> wala pong, uh, wala po tayong propeta taga-video.
Kasama ko mga
Kami-kami na lang po yung gumagawa niyan. Kaya ganyan, medyo maugoy, yan mga ganyan. Pero at least mapupuntahan pa rin natin at maipapakita ko po dito sa ating video ang ilan sa mga historical at biblical
Hi to my vlog with my friend. And this is my, I don't know.
Ano ba niya? Ano ba to?
na places dito sa atin.
Hindi naman magsarado.
Hindi nga nagsasara.
Uh, so excited.
Very excited.
Sa akin din hindi nagsasara.
Ano ba yan?
Yung, yung tour guide natin naghintay na sa labas. Ayan o.
My bag.
Ah, ano, sabi mas husband daw.
Yan.
Sabi,
Ikaw kuno husband ko niya.
Open naman.
Hayaan mo na yun.
Mm-hmm. Tara na, yung bag mo.
Open naman.
Alam mo, bisa ka.
Sabi niya, ikaw yung husband niya.
Abad, sawi, sawi. Sawi, sawi video.
Video mo sila.
Mi ana!
فيديو you ready؟
Haram, haram eh. Make it on.
استنى، wait، سوي هذا.
No, it's video.
Mafi, mafi, reverse.
سوي هيك، طب سوي هيك.
<laughs> Sorry.
Yeah.
كيف هذا؟
Turn back.
هذا موبايل هذا وين؟
Ano, picture?
كاميرا كاميرا، سكر كاميرا هذا.
Shukran. Hiya, friend.
Ama ng first cave.
Ewan. Ay, ang Cave of the Seven hada. Fi signage there. What is this about? Oni about, about.
Where?
On what is in...
Ayan ang uh, sign, the Cave of the Seven Sleepers.
Wow.
So, nung pumunta po kami ay spring pa.
Very nice food.
So, ano na ngayon, summer na po, medyo natagalan ng
Kaya,
Tayo ni.
konti.
make picture me and the girl, please.
Ang uh, view po dito kapag uh, spring ay medyo greenery.
Siya talaga.
So, ayan po ang kanyang looks.
Bakit ito ano? Naka-video.
Sarado?
Yung ina-imagine ko po kasi ay malaki yan, pero ganyan lang po pala.
Oh, ito ang kuweba.
So, sarado pa at the time and yun, nag-roam around muna kami dahil may samba pa ang mga Muslim sa mga mosque nila, kailangan nilang isarado yan.
Ano to? Bakit ano yan na, na barricade style lang siguro?
So, magbubukas after thirty minutes daw. Igagala ko po muna kayo sa itaas ng cave na yan.
Tignan nyo yung mga intricate dito na ano niya. Ayan o guys. Oh, parang something na ang galing. Good.
Ayan po si Abud, yung apo ating driver na mabait.
Oh!
خلي هيك هيك أيوه.
Okay na. Okay.
So, ayan, may mosque din po dyan, pero hindi na po namin napasok yan at not allowed po talaga.
Oo. Ako muna. But then send to me.
Friend kayo?
Friend kami niyan.
Hmm. May pusang gala.
Ah, big.
May pusa rin na gala.
Hi, Ming Ming! Ay, Ming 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 nako.
<laughs>
Ming Ming! Hello? Tali, bebe.
Sa sasakyan.
Ming! Oy! Ang paggala dito na lang.
Ayan po ang sa ituktok ng cave na yan. Siguro po, nasa Quran kasi, uh, thousand years ago na, na cave yan. And siguro, nung nag-evolution na ng time, ay pinatayuan nila ng templo yan or something, buildings. So, yun po, yun, yun yung area na yun, yun lang po ang cave. So, malawak din po yung place nila dyan.
Ano to? Ano, may, meron din yung area dito kasi may mga malaking bato dito.
Tingin, tingin! Maubos na yung data ko. Video to. Sali kayo sa YouTube ko ha! Tetz T V, Tetz T V. Please like and subscribe. And if you are new to my channel, hit that <laughs> notification bell button there para updated po kayo sa bagong videos na i-upload ko. Guys, nandito po kami ngayon sa Seven Sleepers dito sa my Jordan. Okay, may apat po akong kasama. Kasama na yung driver na si Abod na dati na naming service yan po siya. So, dati na po yung nakikita yan sa aking vlog. Okay, alright.
Three Musketeers nga.
Hindi, video pero, oh, may pic. Hmm. Oo nga. <laughs> Loloko mo na ako ah. <laughs>
Uy, maganda pala. Maganda ang kuha.
So, yan guys, papasok na kami dito sa cave. Bukas na po siya.
So, ayan, and finally, papasukin na namin po ang cave.
Kanina po ay kasi, kasi nag, nag samba pa po yung mga Muslim kanina at na
Pero sasaglit lang po kami dahil limited time lang ang ibinigay po sa aming oras.
may taong addan.
So, konting paggala lang sa loob at wala naman din ganong kalakihan sa loob ng kuweba. And naging burial na siya. Parang naging tomb na siya. Oh, ayan. Medyo pasensya na po sa pagkaugong-ugong niyan kasi hindi po dapat makita ang aming hair. Kaya ayan, medyo nagulo-gulo <laughs> yung aking video. So, tuloy na po natin. Kung ano na lang po yung maipakita ko ay hanggang dun lamang po ang ating nakayanang i-video.
You see the, the words written in the stone. It's before one thousand two hundred years. You can see the
Eh, mga relics po yan siguro nahukay dyan at dinisplay.
هذا.
Ano to? Bakit? Ah, wala.
Dito ang ano, umaga, araw.
Abod. May araw daw noon dyan.
Sumisikat dito. Dito
Dito ka.
Dati.
sumisikat ang araw.
Dito ka iihi.
Naka, ha?
Bawal?
لا لا normal.
No, bawal? No, bawal to take pictures. He said bawal.
So that's why uh, the
Ilan?
searching for them, so they were hiding here in this cave.
So what religion was that? Using Islam already?
كان في عهد البيزنطيين. Byzantine Byzantine.
Naman kayo. Sa YouTube yan, papakita natin.
Ha?
Pito na tao ang na, na, naglagi dyan dahil eh, nagtago sila para hindi sila ma-persecute kasi pine-persecute nila yung mga Christian no, na believers eh. Kaya para hindi sila mahuli, dyan sila nagtago. Tama ba ang info ko?
Kalibo.
Hundred, ay, thousand years. So we camera. No, not camera, video.
Video?
So picture mo. Best uh, had all picture.
Video?
Let's best had a picture.
So ayan, konting picture-picture.
Ah, so we video.
At ayan, kami na lang po ang hinihintay
لو what you want now video?
Had already video.
nung tagabantay na
Okay.
Is the had the best had a picture.
nandyan.
So we click the picture.
So, <laughs> pasensyahan na lang po kung ano na lang po ang ating nabidyohan dahil limited lang po ang time.
Aywa, sorry. Ala, sorry.
At saka yung overwhelming na
Abo! Did you make? We had a picture.
سويتها؟
Ana, ana.
feelings ay yun po kasi syempre pag na nagtutour tayo ay hindi natin maiwasan na mas nauuna yung ating excitement sa mga nakikita kaysa sa pagbibideo.
سميلا.
Buti nga't nabidyohan ni Abud pa yung area na yan. O, ayan, tignan nyo at nagpapapicture pa po kami. So, guys, ayan po ang kabuuan ng ating pagbisita dito sa Cave of the Seven Sleepers. So, hanggang dito na lang po. Salamat sa mga nanood. And hanggang sa muli, yan lang po.
Dito. Yalla استاذي.
يلا سيدي.
So, ayan, lumabas na kami mga ka-earthlings.
Close na. Bye. Saglit lang. Saglit lang kami. Yan, labas na kami. Ito siguro mga ano nang ginawa yan. Adesh. Guys, tapos na. Pauwi na kami. Kaya nga, na yung mga kasama.
And pagkatapos naming lumabas ay may konti kaming baon ay kumain kami sa daan. Bye for now. See you next time. And thanks for watching. God bless po. Bye!
Ah, yung uh, patay.